After three days ng aking pag-uwi, nagpa-check up kami dito sa aming health center. Ayan ang pila. Ito'y public, uh, public health center. Pwede kang libre, kaya lang pipila ka. Bagay, ganyan naman talaga kahit sa private, pipila ka rin. So, magtiis ka na lang dito sa public. At least nakalibre ka. May libreng gamot, libre ang check-up. Ayan, nakatipid. Pag ganitong andito ka na sa Pinas, kailangan tipid-tipid din. Kung saan makakatipid, doon ka syempre pupunta. Ayan, waiting pa kami ng tawag ng pangalan ng doktor. Tapos check upin ka. Pag kailangan mo ng gamot, bibigyan ka rin ng gamot. Ayan. Ganyan sa public, kailangan pila, tiyaga. Pag sa private, magtsatsaga ka rin pumila. Ayan, ganyan lamang dito ngayong buhay Pinas na. Dito yan sa aming bayan. Tapos, punta naman kami ng pagbabayad ng kuryente. Ito, maiba-iba to kasi ano naman siya. Aircon, hindi siya mainit. Aircon ng ano, ang opisina. Ayan, doon sa side na yon yung mga senior priority lane. Mabait si Kuyang Guard. Lagi siyang nag-good morning, bumabati at nagsisay goodbye. Ayan, kami magbabayad ng ilaw.